Dahil sa ginagawa ng Administrasyong Marcos sa pamumuno sa bansa at panggigipit sa mga Duterte, hindi maiwasan ng mga Muslim sa Central Luzon na manawagan sa kapwa Muslim na magkaisa para sa ikakaayos ng Pilipinas. Narito ang balita ni Marvin Concepcion.
Nananawagan ako sa lahat ng mga Muslim, makiramdam kayo. Huwag kayong padala-dala sa mga ginagawa ng bangag na presidente natin yan. Kaya ngayon, nanawagan ako na sa lahat ng Bangsamoro dito sa Pilipinas, kasama na ang mga Bangsamoro na naninirahan sa labas ng Pilipinas, na magkaisa tayo.
Iyan ang panawagan ngayon ng mga Muslim supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos itong iligal na arestuhin at isuko ng Marcos administration sa ICC. Ani Amro Rasul, hindi nila tanggap ang sinapit ng dating Pangulo ng bansa.
Kahit nandito kami sa Pampang, mga Kapampangan na babanggit dito, pero gusto kong sabihin na kasama ninyo ang mga Muslim. So, dahil doon, gusto kong isigaw, resign Bongbong. Dahil simpleng problema dito sa Pilipinas, eh pinapalaki niya. Alam natin na kaya siya nanalo dahil kay Duterte, dahil kay Sara. Hindi naman siya maging presidente. Alam niya ng buong Pilipinas na hindi siya manalo.
Dagdag pa nito, walang utang na loob si Marcos Jr. sa dating Pangulo na tumulong sa kanyang ama na mailibing sa libingan ng mga bayani. Samantala, nanawagan naman ng dating PNP chief na si Oscar Albayalde na ipagdasal ang dating Pangulo.
Ipagdasal po natin ang ating dating Pangulo na sana bigyan pa po siya ng magandang kalusugan, no? Dahil alam naman po natin na may edad na ang ating dating Pangulo. Pagdasal po natin na siya ay manatiling malusog at malakas.
Nitong ika-16 ng Marso, nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni Duterte kasama ang mga kababayan nating Muslim sa dalawang pangunahing lugar sa Central Luzon, sa Pilar, Bataan at Angeles City, Pampanga upang ipakita ang kanilang paninindigan.
Kung kayo, gusto nyo rin bumalik si Tatay Digong, kami rin po. Kung napanood niyo po yung Bring Him Home Rally kahapon sa Liwasang Bonifacio, na-share ko po kung gaano ka-close friend si Pastor Apollo Quiboloy at si Tatay. So, kilala na namin si Tatay almost 4 na dekada. Kung paano po nag-umpisa ang Kingdom of Jesus Christ, ganun din po ang pag-uumpisa ng pagkakaibigan po nilang dalawa.
Ang mga Kapampangan sa injustice na ibinigay sa Ating dating Pangulo. Tumututol ba kayo? Tinututulan ba natin?
Sa kabila ng sitwasyong kinakaharap ni dating Pangulong Duterte, nanindigan ang kanyang mga taga-suporta na ipagpapatuloy nila ang kanilang laban hanggat hindi napababalik si Duterte sa bansa. Dahil ang laban ni Duterte ay hindi lamang laban ng isang tao kundi laban para sa soberanya at dignidad ng buong Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Mervin Concepcion, ang inyong citizen correspondent, SMNI North Central Luzon.